At samantala, ipinagpatuloy ngayong araw ng Senado ang investigasyon sa kontrobersyal na Makati City Hall Parking Building. Sa naturang pagdinig, sinabi ni dating Makati City Vice Mayor Ernesto Mercado na kumita umano si Vice President Jejomar Binay sa naturang proyekto. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Bagamat pinababalik ng Senate Blue Ribbon Subcommittee na pinamumunuan ni Senator Koko Pimentel si Makati City Mayor Junjun Binay, hindi na muling dumalo ang alkalde sa pagdinig at sa halip ay nagpadala na lamang ito ng representative. Humarap naman ngayong araw ang dating Vice Mayor na si Ernesto Mercado upang kumpirmahin na nasa one point two billion pesos lamang ang halaga ng Makati City Hall two parking building at hindi two point seven billion pesos.
Sa buong building na po ba yon? And are we talking of the same building, a Makati City Hall two parking building?
Tama po. Nagulat na nga po ako ngayon na yun ay sinasabi ng Makati City Hall Building two. Nasyak ho ako talaga doon sa two point seven billion na pinag-uusapan. Kasi maliwanag na maliwanag po doon kung yun po ay inabot ng two point seven, aba eh talagang hindi ho natin maipaliwanag kung ano ang nangyari.
Inamin din ni Mercado na kumita siya sa pagpapatayo ng naturang gusali kasabay ng pagsasabing walang dudang kumita rin dito ang alkalde noon na si Vice President Jejomar Binay.
Alam po ninyo, hindi ho ako talagang sinungaling. Ako ho eh magsasabi ng totoo. Dahil uh, pagtatawa na naman ho ako ng taong bayan at ninyong lahat. Ako ho, aaminin ko sa inyo do sa phase one at phase two, nakinabang po ako.
Vice President Binay po, sa inyong paniniwala, kumita po ba dito sa transaksyon na ito?
Kung ang Vice Mayor po ay nakinabang, abay siguro higit na nakinabang po ang Mayor dito.
Una nang ipinahayag ni Mayor Binay na posible umanong lumobo ang presyo ng naturang gusali nang hindi nito nababatid. Ngunit depensa ng mga Binay, hindi overpriced ang anilay world-class na gusali at hindi ito pwedeng ikumpara sa konstruksyon ng mga pribadong building. Samantala, nagmosyon si Senator Antonio Trillanes the fourth na irekomendang isama sa Witness Protection Program ng Department of Justice sina Mercado, Attorney Renato Bondal at Nicolas Enciso the sixth dahil sa kanilang mga testimonya at sa umano'y banta sa kanilang kaligtasan kaugnay ng usapin. Hinamon naman ni Mercado ang Vice-Presidente na humarap sa investigasyon ng Senado upang sagutin ang alegasyon ng talamak na katiwalian. Paliwanag ni Mercado, sa termino ni Vice President Jejomar Binay nagsimula ang naturang proyekto at walang kinalaman ang kasalukuyang alkalde, kung kaya't ito dapat ang magpaliwanag sa Senado. Bukod pa rito ay dapat rin anyang mabusisi ng taong bayan ang integridad at katapatan ni Binay, lalo na't hayagan ito sa pagsasabing tatakbo sa presidential elections sa two thousand sixteen. Bianca Dava, U N T V News, Worldwide.